Ang pelikula ay nagsisimula sa loob ng kusina ng Centurion Trust Bank kung saan ang assistant manager na si Ed Mass ay kumukuha ng kanyang kape. Tila may pinagdaraanan siyang trauma habang mga flashback ng putukan ay kumikislap sa kanyang isipan. Gayunpaman, nagising si Ed sa realidad at naghanda para sa isang abalang araw. Habang siya'y papasok sa pangunahing bulwagan, pumasok din si Detective Iger. Inilagay niya ang kanyang sweldo sa isang savings account at agad na bumalik sa kanyang trabaho. Lahat ay tila normal, binabantayan ng mga security guard ang palapag, nag-aasikaso ng papeles ang mga clerk, at naghihintay ang mga customer sa kanilang pagkakataon. Nabanggit din na may malaking sunog sa isang malapit na pabrika, kaya naririnig ang mga sirena mula sa labas. Di nagtagal, tinawag ng bank manager ang isang batang babae na nagngangalang Leah sa kanyang opisina. Lumalabas na narito siya para sa isang interview bilang teller. Ang kanyang resume ay naglalaman ng mga trabaho sa malalaking korporasyon, ngunit may puwang sa kanyang employment history. Ipinaliwanag ni Leah na naglakbay siya ng malawakan at nagturo ng Ingles sa mga bata sa isang parokya sa Mexico. Ngunit dahil sa sakit ng isang kamag-anak, kailangan niyang bumalik at ngayon ay naghahanap ng trabaho. Sa labas ng pangunahing bulwagan, isang babae na may tato ng luha sa mukha ay nagsimulang gumawa ng eksena. Sinubukan ng isang middle-aged na teller na kontrolin ang sitwasyon, ngunit lalong naging agresibo ang babae. Sinisisi ang bangko sa pagpapataw ng ilegal na mga parusa. Samantala, ang manager, na walang kamalay-malay sa nangyayari sa labas, ay nagpapatuloy sa interview. Ipinagtapat niya kay Leah na sa nakaraang taon, tatlong teller ang umalis sa trabaho. Maraming empleyado ang naniniwala na ang bangko ay minumulto dahil sa mga nakita o narinig na nakakatakot na bagay. Sa sandaling yon, ang head teller na si Susan Cromwell ay humarap sa nakakagambalang bisita. Itinuro niya na ang babaeng ito ay hindi kliyente ng kanilang bangko. Biglang pumasok ang tatlong bumbero sa gusali at sinarado ang mga pinto mula sa loob. Tumango si Leah sa galit na bisita, na biglang umatake sa security guard. Nahulog siya sa isang malakas na suntok sa mukha, at lahat ay nagulumihanan sa kaguluhan. Pagkatapos, bumunot ng baril si Leah at sinabihan ng assistant manager na sumunod kung hindi ay papatayin niya ito. Maliwanag na isang masalimuot na plano ng pagnanakaw sa bangko ang isinasagawa. Gayunpaman, ang guard sa pangunahing pintuan ay nakita lamang ang isang kliyente na nananakit sa isa pang security guard. Kaya, nakipag-ugnayan siya sa lokal na autoridad gamit ang kanyang walkie-talkie at iniulat na may kaunting gulo sa Centurion Trust Bank. Pagkatapos, siya ay tumakbo patungo sa counter, ngunit sinapok siya ng isa sa mga bumbero. Ang dalawa pa ay kinuha ang lahat bilang hostage at tinakpan ang kanilang mga ulo ng mga bag. Samantala, ang nakakagambalang bisita, na siyang kapatid ni Leah na si V, ay kinuha ang mga telepono ng mga bihag. Ang pangalawang bumbero, si Cyrus, ay pininturahan ang mga security camera. Sa puntong ito, nakipag-ugnayan ang lokal na pulisya sa security guard na tumawag ng saklolo kanina. Ngunit ang pangatlong bumbero, na nagngangalang Michael, ay pinilit ang guard na tiyakin sa kanila na kontrolado ang sitwasyon. Gayunpaman, si Detective Iger, na nasa isang kalapit na lugar, ay nagpasya na tingnan ang bangko. Habang siya ay papunta, biglang may narinig siyang putol-putol at malabong mensahe sa kanyang radyo. Ito ay ang boses ng isang lalaki na nagulat na may pagnanakaw na nagaganap sa Centurion Trust Bank. Sinabi ng lalaki na ang mga magnanakaw ay kumukuha ng mga hostage at humihingi ng tulong mula sa pulisya.
Sa loob ng bangko, ang unang bumbero, na nagngangalang Kramer, ay inutusan ng mga teller na buksan ang vault. Nag-atubili sila ngunit sa huli ay sumunod. Samantala, sa bulwagan, sinubukan ng bank manager na tumakas. Ngunit siya ay binaril sa tuhod. Siya ay napasigaw sa sakit, at napilitan si Michael na patayin siya. Pagkatapos, tinanggal ni Michael ang kanyang maskara at sinimulang gamutin ang sugat habang humihingi ng paumanhin sa biktima. Maliwanag na ayaw niyang saktan ang sinuman. Bumalik sa vault, binuksan ni Susan ang malaking safe. Ngunit lumabas na ito ay naglalaman lamang ng kaunting pera. Galit na kinuha ni Kramer ang pera, lumabas sa bulwagan, at sumigaw na may seventy thousand dollars lamang doon. Lahat ng mga magnanakaw ay nabigo sa pagtuklas na ito. Inilagay nila ang kanilang mga buhay sa panganib at nasaktan ang mga tao para lamang sa napakaliit na halaga ng pera. Habang gustong mabilis na umalis ni Leah, tumanggi si Navi at ang iba na umalis ng walang dala. Habang sila'y abala sa pagtatalo, isang hostage ang nag-alok ng kanyang tulong. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang assistant manager at nagsabing kilala niya ang bangko ng husto. Upang patunayan ang kanyang katapatan, ipinahayag ng lalaki ang lokasyon ng isang emergency alarm button at pinayuhan sila na i-disable ito agad. Sinabi niya na kung hindi ma-verify ang daily transaction database gamit ang PIN ng manager, maa-activate ang alarm. Pagkatapos, ipinangako niya na tutulungan ang mga magnanakaw kung tiyakin nilang walang masasaktan. Lalong desperado si V at sumang-ayon. Tinanggal ang takip sa ulo ng lalaki. Lumalabas na ang lalaki ay si Ed Mass, ang parehong tao na nakita natin sa unang eksena. Pagkatapos nito, mabilis na na-disable ni Ed ang alarm at ipinahayag ang lokasyon ng karagdagang pera. Sinabi niya na may isang vault na itinayo mga anim na pu hanggang pitumpung taon na ang nakalilipas. Sa basement, ipinagkatiwala ni Ed na naglalaman ito ng anim na milyong cash at ibinigay pa niya ang mga susi sa pintuan ng basement. Di nagtagal, pumunta sina V at Kramer sa basement, at inutusan ng iba na bantayan sila sa pamamagitan ng surveillance camera. Ayon sa kanilang plano, bababa rin si Michael sa basement. Siya ang may tungkulin na gumawa ng butas sa sewage pipeline ng bangko, na magsisilbing kanilang ruta ng pagtakas. Sa ngayon, inakay ni Leah si Ed sa isang hiwalay na opisina kung saan maaari niyang obserbahan ang mga surveillance monitor. Narating din ni V at Kramer ang basement at natagpuan ang pintuan patungo sa lumang vault. Sa itaas, ikinulong ni Michael ang lahat ng hostage sa bagong vault at siya mismo ang nagbantay. Nanatiling tahimik ang lahat ng ilang sandali, ngunit hindi nagtagal ay nagsimulang mag-alala ang mga hostage. Si Susan ang unang nagsalita, humiling na samahan siya sa banyo sa ibaba. Samantala, natuklasan nina Kramer at V ang vault na may malaking metal na pinto na may mga wheel lock. Inamin ni Kramer na aabutin ng hindi bababa sa dalawampung minuto para mabuksan ito. Kaya't lumayo si V upang galugarin ang basement habang sinisimulan niyang buksan ang pinto. Biglang kumutitap ang mga ilaw ng gusali, ngunit walang nagbigay ng labis na atensyon dito. Sinabihan ni Leah si Cyrus na bantayan si Ed habang siya ay tumitingin sa iba pang mga hostage. Tumingin din siya sa labas at napansin ang mga pulis na nakaparada sa harap ng bangko. Samantala, inakay ni Michael si Susan sa banyo, at sinubukan niyang makipag-usap sa kanya. Ngunit masyadong kinakabahan si Michael upang makipag-usap at nanatili lamang siya sa tabi.
Sa basement, masigasig na nagtatrabaho si Kramer sa pinto ng vault at unti-unti itong nabubuksan. Samantala, si V ay patuloy na nag-e-explore sa basement nang mapansin niya ang isang hugis tao sa isa sa mga lumang storage room. Sa ibang lugar, ibinabalik ni Michael si Susan sa bagong vault nang makita siya ni Leah. Sinigawan niya si Michael dahil sa paglihis sa plano at inutusan siyang sumunod sa schedule. Kaya't bumaba si Michael sa ibang bahagi ng basement upang putulin ang pipeline para sa kanilang ruta ng pagtakas. Sa kanyang pagbaba, nakasalubong niya si V na tila nababahala sa isang bagay. Ipinagtapat niya na may nakita siya o may tao sa ibaba na nagdulot sa kanya ng kaba. Pagkatapos, umakyat si V at iniwan si Michael upang ihanda ang kanilang daanan ng pagtakas. Sandali pa, pinalitan ni Cyrus ang pagbabantay sa mga hostage habang pinapanood ng magkapatid ang pag-unlad ni Kramer sa basement. Tila matagumpay niyang nabuksan ang vault, ngunit biglang nawala ang ilaw. Si Kramer, napapasok na sana sa vault, ay napansin ang dalawang hugis na may maruruming bag sa ulo sa pasilyo. Dumami ang bilang ng mga hugis sa harap niya habang mas lumalakas ang pagkutitap ng mga ilaw. Sa kabilang banda, sina Leah at V, na nanunood sa surveillance monitor, ay nakakita ng ibang eksena. Wala silang nakita maliban kay Kramer na tila naghahanap ng kanyang baril. Sa takot na pinapanood ng magkapatid, hinila si Kramer sa isang lumang storage room. Narinig ni Michael, na nasa basement din, ang nakakagulat na sigaw niya. Naguluhan sa nangyayari, sinabihan ni Leah si Cyrus na bilangin ang bilang ng mga hostage. Muli na namang kumutitap ang mga ilaw, at biglang sumara ang pinto ng bagong vault. Ibig sabihin, ang mga hostage kasama si Cyrus ay nakakulong na ngayon sa loob. Nakakatakot, ang pinto mula sa pangunahing bulwagan patungo sa basement ay nakalock din. Habang sinusubukan ng magkapatid na buksan ito, nagsimulang makakita si Cyrus ng kakaiba sa loob ng bagong vault. Napansin niya ang isang tao na may puting maskara sa mga bihag, kaya agad niyang kinuha ang kanyang shotgun. Di nagtagal, isang grupo ng mga bihag na may maruruming bag sa ulo ay biglang lumitaw at lumapit sa kanya. Ang taong may puting maskara ay itinutok ang shotgun sa bibig ni Cyrus. Gayun din sa basement, ilang hindi kilalang mga hugis ay paulit-ulit na sinaksak si Kramer. Sa pangunahing bulwagan, bumalik ang ilaw at sa wakas ay nabuksan ni V ang pinto. Samantala, si Leah ay pumunta upang tingnan ang bagong vault at nakakita ng kakaibang eksena. Wala na si Cyrus ngunit ang mga hostage ay nakaupo ng eksakto tulad ng dati. Bumalik sa basement, natuklasan ni Michael si Kramer na nakatali sa isang upuan at ang kanyang mga mata ay brutal na tinanggal. Tila nagmamakaawa siya sa isang tao, humihiling na huwag gawin ang isang bagay. Ngunit ilang segundo pa, bigla niyang kinuha ang kanyang drill at tinusok ang kanyang sariling bungo. Sa itaas, kinakausap ni Leah si Ed nang biglang tumunog ang telepono. Sinagot niya ito, at si Detective Iger, na nasa kabilang linya, ay nagnais na makausap ang namamahala. Sinabi ni Leah na iiwan niya ang lahat ng hostage sa loob ng tatlumpung minuto kung hindi gagawa ng kalokohan ang pulisya. Pagkatapos, sinubukan niyang alamin kung sino ang nagturo sa pulisya at napagpasyahan na si Susan, ang head teller, ang may kagagawan. Pagkatapos nito, pumunta si Leah kay Susan at tinanong kung ano ang nangyayari sa basement. Gusto niyang malaman kung supernatural ba ito o isang bitag lamang. Bagamat nag-atubili sa una, sa huli ay nagkwento si Susan tungkol sa isang insidente noong nineteen eighty-two. Tila isang baliw na lalaki ang sumubok na magnakaw sa bangko at ginawang hostage ang lahat ng empleyado ng ilang araw.
Ngunit tumanggi ang pulisya na sumunod sa kanyang mga hinihingi, kaya't pinaputukan ng magnanakaw ang mga empleyado. Mula noong insidenteng yon, walang pumupunta sa basement ng bangko, kahit ang mga security guard. Malinaw na hindi naniniwala si Leah sa kwento at nagbanta na sirain ang mukha ni Susan. Ang tensyonadong sandali ay naantala nang lumabas si Michael na tila natatakot. Sinabi niya kay Leah tungkol sa pagkamatay ni Kramer at iginiit na umalis na sila agad dahil may mali sa bangkong ito. Sa sandaling yon, lumitaw din si V na may dalang bag na puno ng pera. Mabilis na sinabi ni Leah sa kanya ang tungkol sa pagkamatay ni Kramer at ang presensya ng pulis sa labas. Pagkatapos, tiningnan niya ang pera ngunit nakakagulat na lahat ng ito ay mula pa noong nineteen eighty-two. Napagtanto ni Leah na lumalala ang sitwasyon, kaya tinanong niya ang guard. Sinusubukan niyang maunawaan ang sitwasyon sa labas at kung ano ang susunod na gagawin ng pulisya. Ngunit pinayuhan siya ng guard na palayain ang mga hostage at iligtas ang kanyang sarili. Pagkatapos nito, bumalik si Leah sa opisina kung saan niya tinanong si Susan. Bago pa siya makapagtanong, napansin niya ang indikasyon ng isang outgoing call sa telepono ng opisina. Kinuha niya ang receiver at narinig ang isang distress call mula sa isang tao. Isang malabo at hindi malinaw na boses ng lalaki ang nagulat na may pagnanakaw na nagaganap sa Centurion Trust Bank. Ito ay eksaktong parehong tawag na narinig ni Detective Iger kanina. Samantala, bumalik si Michael sa basement at tinapos ang pagputol sa pipeline. Tinatapos niya ang kanyang trabaho nang biglang may narinig siyang humihingi ng tulong. Mabilis na tumakbo si Michael patungo sa tunog at natagpuan ang isang sugatang babae sa sahig. Ngunit bigla itong nagbago sa isang sunog na bangkay at iniabot ang kanyang kamay sa kanya. Sa takot, walang ibang nagawa si Michael kundi tumakbo palayo. Di nagtagal, bumaba si V at nakita si Michael na nagbubuhos ng gasolina sa sahig. Nagmakaawa siya kay V na tumakas sa bangko ngunit tumanggi siyang umalis. Nagyakap ng mahigpit ang magkapatid, at natagpuan ni V ang exit habang sinisindihan ni Michael ang pasilyo. Sinusubukan niyang harangan ang ruta ng pagtakas mula sa mga multo ngunit hindi sinasadyang na-activate ang fire alarm. Sa itaas, sinabi ni Ed kay Leah na ngayon ay mapipilitan ng pulis na pumasok. Nagmakaawa siya na palayain ang lahat ng hostage at nakakagulat. Sumang-ayon si Leah. Pinalaya niya ang assistant manager at binigyan siya ng kutsilyo upang palayain ang iba pang hostage. Pagkatapos, kinuha ni Leah ang bag ng pera at pumunta sa basement. Nagmakaawa ang security officer ng bangko na huwag siyang bumaba ngunit hindi niya pinansin ang mga babala. Di nagtagal, sumalakay ang pulisya at binaril ang tumatakas na si Leah. Nahulog siya sa hagdan at nasugatan ang kanyang binti, ngunit nagpatuloy siya patungo sa pipeline. Sa kabilang banda, lahat ng hostage ay tumakas maliban sa assistant manager, si Ed, na tahimik na nakatayo doon. Habang narating ni Leah ang butas ng tubo, bigla niyang narinig ang boses ni Michael at pumunta sa lumang vault. Ngunit nagsimulang magsara ang mga pinto at ngayon ay nakulong siya kasama ang ilang multo na may maruruming bag sa ulo. Nang tila wala ng pag-asa, dumating si Michael sa tamang oras upang hilahin siya palabas. Pagkatapos, sinabi niya kay Leah na tumakbo, at nanatili siya upang harangan ang mga multo. Sa kasamaang palad, bago pa makapasok si Leah sa ruta ng pagtakas, sinalakay siya ng lalaking may puting maskara at ilang iba pang multo. Ginawa ni Michael ang kanyang huling trick, inialay niya ang kanyang sarili at sinindihan ang buong paligid.
Nagbigay ito ng sapat na oras kay Leah upang ligtas na makatakas sa tubo. Biglang lumipat ang eksena sa susunod na araw habang nagmamaneho si Leah sa isang maduming kalsada. Nakikinig siya sa isang radio report tungkol sa armadong pagnanakaw at sunog sa Centurion Trust Bank. Sinasabi ng report na lahat ng mga magnanakaw ay namatay sa sunog. Di nagtagal, huminto siya sa kanyang sasakyan at sinundo ang kanyang kapatid na si V. Sa ibang lugar sa istasyon ng pulis, ipinagpatuloy ni Detective Iger ang kanyang investigasyon. Sinuri niya ang footage ng pagkamatay ng mga magnanakaw kung saan sila lamang ang nakikita. Walang makakilala sa assistant manager na gumabay sa mga magnanakaw sa lumang vault. Sinubukan ng mga saksi na alalahanin ang mga detalye tungkol sa lalaking tila may kaalaman sa sistema ng seguridad ng bangko. Ngunit napagtanto nilang lahat na hindi niya kailanman sinabi sa sinuman ang kanyang pangalan. Si Susan, na nagtrabaho sa bangko ng sampung taon, ay hindi makapaniwala na may ganitong empleyado. Gayunpaman, bigla niyang nakilala ang lalaki sa isang larawan sa dingding ng istasyon ng pulis. Itinuro ni Susan ang larawan. Kinikilala siya bilang ang lalaki na tumulong sa mga magnanakaw. Ngunit tinanggihan ni Detective Iger ang kanyang mga paratang at sinabing imposible ito. Sa isang nakakagulat na pagbabago, nalaman na ang lalaki, si Ed Maas, ay isa sa mga biktima ng pagnanakaw noong nineteen eighty-two. Siya ang gumawa ng tanyag na tawag na narinig ng maraming tao bago siya binaril sa kalsada. Samantala, nasiraan ng sasakyan si Leah, kaya't kinailangang siyasatin ni V ang makina. Sinusubukan ng magkapatid na alamin kung ano ang nangyayari nang biglang hinawakan ng lalaking may maskara si V mula sa likuran.